Patuloy na pinagtitibay ng Ministry of Transportation and Communications Bangsamoro Telecommunications Commission ang pakikipagtulungan sa mga pribadong sektor upang mapalawak ang digital connectivity sa rehiyon. Si Jen Garcia sa Kwentong Connectivity.
Matapos ang pagpupulong ng Ministry of Transportation and Communications, Bangsamoro Telecommunications Commission sa Department of Information and Communications Technology noong Lunes, nagtungo naman ang delegasyon sa Globe Business Center sa Taguig City upang makipagtulungan sa mga kinatawan ng Globe Telecom upang talakayin ang mga hakbang sa pagpapaigting ng internet access at ICT infrastructure sa Bangsamoro. Pinangunahan ni MOTC Minister Termizi Masahud ang delegasyon kasama sina Deputy Minister Muhammad Amin Abbas, Director General Attorney Roslaini Macau Maniri, Commissioner Attorney Abir Nul at iba pang chief engineers at key officials ng BTC. Tinalakay sa pulong ang mga estratehiya upang mapabuti ang network coverage, palakasin ang ICT infrastructure at palawakin ang digital access sa mga komunidad sa buong rehiyon. Ibinahagi nila ang mga kasalukuyang programa at planong mga proyekto ng Globe upang higit pang mapabuti ang connectivity at serbisyo sa mga liblib na lugar ng Bangsamoro. Nagpahayag din ang magkabilang panig ng pangako sa patuloy na pagtutulungan upang makamit ang layuning magkaroon ng isang digitally empowered Bangsamoro kung saan ang teknolohiya ay nagsisilbing tulay ng koneksyon, oportunidad at pag-unlad para sa bawat mamamayan sa rehiyon. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.